Bakit minsan kailangan talaga na mag-issue ng Certificate to File Action o CFA ang barangay? Maganda po ito, mga kabarangay, samahan niyo po ako hanggang sa matapos. Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan tayo po ay nagbibigay ng gabay at ng aral tungkol po sa Katarungang Pambarangay, tungkol sa mga lupon tagapamayapa at sa atin pong barangay justice system. Meron po tayong mahalagang paksa ngayong araw na ito, yung pag-iwas sa pag-issue ng Certificate to File Action o yung CFA. At bakit minsan, kahit ayaw natin, kailangan talaga natin na mag-issue ng certification na ito. Alam niyo po, bakit ko naisip ang ganitong topic dito sa video ito? Kasi may mga barangay na nag-aalala na baka maapektuhan ang kanilang Lupon Tagapamayapa Incentive Award o yun pong LTIA kung madalas sila na mag-i-issue ng CFA. Pero po, ang tanong, mga kabarangay, kung hindi ka mag-i-issue ng CFA, pero hindi na talaga kayang ayusin sa barangay ang kaso, tama ba yun para sa hustisya? Okay, para po dun sa mga bago dito sa Katarungang Pambarangay Channel at hindi pa po alam yung CFA, okay? Ano ba ang CFA? Ang Certificate to File Action ay isang dokumento na ibinibigay ng punong barangay o ng pangkat tagapagkasundo kapag ang isang reklamo ay dumaan na sa tamang proseso ng katarungang pambarangay pero hindi nagkaroon ng pagkakasundo ang mga disputing parties. Ito pong CFA, mga kabarangay, ay parang isang go signal para makapagsampa ng kaso sa korte o sa piskalya.
Walang CFA, hindi tatanggapin ng korte ang kaso kung ang kaso ay sakop ng Katarungang Pambarangay. Marami po ang hindi nakakaalam na napakalimitado lamang ng kapangyarihan ng barangay sa pagresolba ng mga kaso. Ang barangay po ay hindi korte, ang barangay ay hindi piskalya. Ang layunin ng barangay, ang layunin po namin ay magkaayos ang magkabilang panig sa pamamagitan ng mediation o conciliation. Pero paano kung ang usapin ay halimbawa paniningil ng utang na umabot na ng daang libo? Paano kung may mga kasamang komplikadong kontrata ang pagpapautang? O may mga kaso na nangangailangan ng legal na interpretasyon ng batas na tanging mga judges lamang po ang makakagawa? Sa ganitong sitwasyon, mga kabarangay, malinaw na lampas na sa kaya ng barangay ang kaso. Meron po akong isang halimbawa ng kaso, hindi ko na lang babanggitin yung pangalan po ng mga disputants. May nagreklamo sa barangay tungkol sa utang na umabot ng 500,000. Nagkaroon ng mediation, umabot sa conciliation sessions. Pero walang nangyaring kasunduan. Ang nagreklamo, siyempre dahil walang kasunduan, gusto na niyang umakyat sa korte para makasingil. Medyo malaking halaga po talaga ang involved doon sa kanilang issue. Ngayon, mga kabarangay, kung ang barangay ay hindi mag-i-issue o ayaw mag-issue ng CFA dahil natatakot maapektuhan ang kanilang LTIA rating, anong mangyayari? Madami pong ganitong mga barangay ho, na halos ayaw mag-issue ng CFA dahil sila po ay mananalo sa LTIA. Pag ganito po ang nangyari, ang complainant ay mai-stuck sa barangay.
Hindi makakakuha ng hustisya dahil walang CFA. Hindi siya makakapunta sa korte dahil kulang po ang requirements. Sa batas, mga kabarangay, ito po ay pwedeng maituring na denial of access to justice. At hindi natin dapat payagan ito, mga kapwa ko lupon, mga mahal naming punong barangay. Ayaw po natin ito. Sa LTIA, isa sa tinitingnan ay kung ilang kaso ang naresolba ng barangay sa loob ng komunidad. Kung madalas mag-issue ng CFA ang barangay, maaari pong bumaba ang kanilang puntos sa LTIA dahil parang sinasabi nila na hindi natapos sa barangay ang usapin. At dito po, mga kabarangay, mahalaga po na maunawaan natin ang pag-issue ng CFA ay malinaw na indikasyon na hindi naabot ang pangunahing layunin ng Katarungang Pambarangay. Bigo ang barangay, ibig sabihin. Ang magkaroon ng pagkakasundo sa pamamagitan ng mapayapang usapan sa loob ng barangay. Sa madaling salita po, kapag naglabas na ang barangay ng CFA, ibig sabihin nabigo ang barangay na maabot ang conciliation objective ng Katarungang Pambarangay. Pero tanungin po natin ang ating sarili, tayo po na mga lupon. Kung ang tanging paraan para makamit ng mamamayan ang hustisya ay dumaan sa korte, mas masama bang bigyan siya ng CFA kaysa sa ipagkait natin ito? Ayon po sa Local Government Code of 1991, partikular po sa Katarungang Pambarangay Law at ang implementing rules and regulations nito, kapag hindi nagkasundo ang mga partido sa loob ng itinakdang panahon, obligado ang punong barangay o lupon na mag-issue ng CFA.
Hindi po nakalagay sa batas na pwedeng i-hold ang CFA para sa LTIA purposes. Sa katunayan po, mga kabarangay, kung hindi natin ibibigay ito, maaari tayong maharap sa reklamo o administrative case dahil sa dereliction of duty. Ngayon, hindi ko po sinasabi na dapat maging CFA factory ang barangay. Hindi po ganon. Walang ganon. Ang punto ko lamang po dito, kapag malinaw na hindi kayang resolbahin sa barangay ang kaso, ibigay po natin ang karapatan ng complainant na umakyat sa korte. Mas maganda kung bago mag-issue ng CFA, documented ang lahat ng attempts na nagawa para magkasundo. Ito po yung mga minutes of meeting, ito po yung hearing at efforts ng mga lupon na mapagkasundo ang mga partido. Kaya mga kalupon, tandaan po natin, oo, ang pag-issue ng CFA ay senyales na kabiguan na maabot ang layunin ng Katarungang Pambarangay. Pero mas malaki pong kabiguan kung tayo mismo ang hadlang sa mamamayan na makahanap ng hustisya sa mas mataas na antas. Huwag po tayong matakot na mag-issue ng CFA kung ito na lang ang dapat para mahanap natin ang hustisya o mahanap ng ating mga kabarangay ang hustisya. Sa huli po, mas mahalaga ang tamang proseso at karapatan ng tao kaysa sa mataas na puntos <laughs> sa LTIA. Mas mahalaga po yun, ha? Ayan mga kabarangay, sana po dito sa video na ito, meron po kayong natutunan. Muli, ako po si Jeffrey at nagsasabi po, nagpapaalala na sa barangay nagsisimula ang hustisya. Pero hindi po sa barangay natatapos kung hindi na kaya. Maraming salamat po at hanggang sa susunod na talakayan dito sa Katarungang Pambarangay Channel.